Ano gusto? Ano nyo guys, mga dog namin. Gusto lumabas. Palabas ka! Oo. Bakit?
Wala po yun eh.
Anong gagawin sa labas? Nako, binuhat na naman ng dog niya. Napakalaki. Ano, lalabas ikaw? O sige, lalabas. Oh, ayan na, ayan na. Mm, ayan na. Mm. Ano ba? <laughs> Ano ba ginagawa mo? Andaran, andaran. Ano? Sino ba hinahanap mo? Oh. Lagi na lang may hinahanap. May naamoy ka na naman. Oh. Kawawa naman yung pusa sa'yo eh. Halika na, pasok na dito. Mm. Oh, ayan pa yung isang makulit. Yan guys, may mga sapin ng aming upuan. Ng sako. Kasi yung mga paa nila kapag ka umaakyat dyan, nasisira yung pinakapintura ng upuan. Yan. Naalis lang yung mga sako na yan kapag ka may okasyon at may bisita. Siyempre, pag may <laughs> okasyon, may bisita. Ayan ka naman, Chami! Baba na dyan, mahulog ka! Chami! Kakulit nitong doggy na to. Ba gustong gusto mo lagi dyan? Baba na, baba! Ay, nako, nag-stay pa doon. Shh! Chami! Kakulit naman ang bunso na to eh. Hmm, hmm. Hmm, bebe. Mm. <laughs> Ang cute ng bebe. Ang cute ng bebe. Achay! Basa naman yung uso mo. Mm. Mm. Nakakagigil, nakakagigil ang bunso. Yes, tingin mo na kay mami, dali. Shh. Hmm. Kawawa naman ng pusa sa inyo eh. Natatakot sa inyo. Hmm. Halika dito, dali. Mahal, baba na. Baba na. Bunso, dali, baba. Halika na, baba na. Hmm, pasok na sa loob. Very good. Oh, wala nang lalabas, ha? Wala nang lalabas. Gabi na. Ano, makukulit.